Hi mga Kauragon! Nandito ba kayo sa Jeddah? Namimiss nyo rin bang kumain sa Jollibee? Ayan, isi-share ko sa inyo kung saan matatagpuan ang Jollibee dito. Alam nyo ba, sa Balad, kung malapit lang kayo at mahilig kayong mamili sa Kabayan Store, ay siguradong matatagpuan nyo ito. Napakadali lang niyang hanapin at pwede nyo rin itanong sa mga kababayan natin doon dahil alam na alam din nila kung saan ito nakapwesto. Pero sasabihin ko na sa inyo dito sa aking vlog para naman may saysay yung pagba-vlog ko, o diba, char. Kung pupunta kayo ng Balad ay sabihin nyo lang sa taxi sa Kabayan Store ay ibababa nila kayo doon. At sa tapat ng Kabayan Store ay mayroong Shaoli Restaurant na Filipino restaurant. Tatawid lang po kayo doon at sa likod ng Shaoli Restaurant ay doon nyo makikita ang Jollibee na hinahanap nyo. Kung mapapansin nyo sa unahan ng video ng aking vlog na ito ay maliit lang yung kanilang signage ng Jollibee kasi maliit lang po yung pwesto nila dito. Nasa second floor po sila makikita. Sasakay lang kayo ng escalator at doon nyo sila matatagpuan sa second floor. Pero kahit maliit po yung pwesto nila ay pwede po kayong mag-dine in dito. At kung nagmamadali naman kayo ay pwede nyo rin i-take out syempre. At sa mga curious naman dyan kung ano ba ang lasa ng Jollibee sa Saudi, ay masasabi ko po na parang halos pareho lang din po sila ng lasa sa Pinas. Hindi naman na po nila binago. Masarap din po siya. Pero yung ibang product ng Jollibee siguro is hindi available dito. Like yung parang may adobo rice. Nakita ko sa ibang mga vlog na meron na ng ganun sa Pinas. Dito ay meron lang silang chicken, spaghetti, mga burgers, beef steak, at ang kanilang french fries at mango pie, mga ganun lang po. Parang hindi po available lahat dito sa Saudi yung products ng Jollibee dyan sa Pinas. Pero sigurado mag-e-enjoy ka na po at masasatisfied ka na sa cravings mo sa Jollibee. O, di ba? Dahil sa Jollibee, bida ang saya. Char! <laughs> Kaya ano pang hinihintay nyo, mga kauragon? Kung mahilig kayong mamasyal sa Balad, puntahan nyo na itong Jollibee para sigurado ang saya. O, di ba? Fun ba yan? Enjoy watching. Hanggang dito na lang po. Thank you!